Magandang umaga po sa inyo, Alexander Lexter Jules ang mabalik para sa inyong update ngayong umaga. Yes, Maymay Entrata, Kisses Delavin, Virus, Clito, Edward Bover ay pinuri ng mga netizens dahilan sa yung PBB Season 7 daw umano ay kakaiba sa PBB Celebrity Collab. Sabi daw dito ni Fangirl, the best ang PBB Season 7, kaya siguro mataas ang expectation ko sa mga sumunod na season ng PBB pagdating sa tasks kasi ang hirap at intense ng mga task na binigay sa Lucky Season 7, lalo na sa teens. Ayan po, kung kaya narito po ang video clip na inilakip nila compared daw sa mga ginawang pa-challenge ni Kuya or ni Big Brother sa Celebrity Collab Edition. Let's go and watch this.
One minute, go! Oh my God! Yan, yan, yan sa'yo. Sa'yo yan.
Check, double check. Check, double check.
Around. Lahat.
Lahat.
Zero, guys. Good job. Okay.
Napagtagumpayan nga ba ng housemates ang kanilang seventh lucky task?
Kisses, Vivoree, at Edward, nakita ko, housemates, na sa paulit-ulit na pagguho ng inyong tore ay ang inyong pagbangon. Buo ang loob, determinado, puno ng pag-asa. Iyan ang mga katangian na ipinakita niyo sa akin ngayon. Kaya naman, housemates, nag-uumapaw ang puso ko sa paghanga sa mga katangiang ipinakita niyo sa akin ngayon. I salute you, housemates. At housemates, gusto kong ipaalam sa inyo na kayo ay nagwagi sa akin.
Patay na, my foot.
Yes, mga kaibigan, ito yung mga tasks na talagang madugo po ang kanilang labanan dahil sa ilang beses po silang ginulo ng mga tagagulo ni Kuya, o di ba, ng mga armies ni Kuya. Pero lumaban pa rin silang lumaban. Imagine at given time ay natapos nila ang mga bricks or dominoes na yan, mga kaibigan. O di ba? Since we're talking about house challenge, sabi ni Ken, na may ipinakita din po siya dito.
Oh my gosh.
Na. And
Ang akala namin, nag-expect kami doon sa taas, may flying flying ball pa. Hindi, kuya.
Get down. Get down.
Get down, guys! Get down! Or don't rattle, guys. Guys!
Don't rattle, don't rattle, don't rattle.
Teka lang, sige, sige, sige lang, sige lang.
So sabi niya pa nga, I badly want Big Brother to bring back his dominoes or coins or candles and pull this once again. Imagine the intensity na ibibigay ng challenge na ito daw sa Celebrity Collab, mga kaibigan. Sabi ni Jan, I agree. Sinasabi ko nga ito sa mga friends ko kung gaano ka entry level lang ng Lucky Season 7 yung challenges lately ng new season. Walang wala sa pinagdaanan ng mga Lucky Season 7 teens. Kaya hanggang ngayon, Season 7 pa rin ang favorite kong PBB at pinaka the best for me. Just imagine, ang isa sa favorite ko doon sa mga challenge ng PBB Season 7 ay yung pinag-train silang army at ang ilang beses silang naparusahan bago pa nila nakuha yung kanilang mga rank, mga ranggo. At yung pinalabas sila sa bahay ni Kuya, pinadaan sa bundok, pinagapang, pinatalon, pinapunta sa tubig, at bago nila mapunta yung summit o yung pinaka-peak, at tapos ayun, itatayo nila doon ang bandera ng PBB. Isa yun sa paborito kong task na ginawa nila. And then yung bumili sila ng maraming ukay-ukay sa Baguio, which is really, really, tawag dito, napaka-challenging po kasi nag-enjoy sila at the same time. Tapos, yung gumawa sila ng puzzle. Nung umikot sa puzzle si Maymay, o, diba? Gustong-gusto ko din yun, mga kaibigan. So, yes, kumpara sa mga nangyayari sa Celebrity Season 7 ngayon, na napaka-light po ng mga task na ibinigay sa kanila, mga kaibigan. So, masasabi ko, wala pang nakakatalo sa mga tasks na ginawa ng PBB Season 17 edition, mga kaibigan.
Aha, aha. At nung dinagdagan pa ito ng adult edition, talagang nag-level up pa yung ganda ng PBB Season 7. At the end, ay nanalo pa rin yung mga teens, mga kaibigan. So, yes. Gustong-gusto ko rin yung balikan. Pinapanood ko pa rin sa YouTube. At sana ay at least bago pa matapos itong Celebrity Collab, ay mabigyan sila ng napakatinding tasks, mga kaibigan, to test kung sino ba talaga ang karapat-dapat na maging PBB Big Winner. Hindi po dahilan sa marami silang makinarya, kundi dahil sa talagang competitive sila and confident enough to face the challenges na bibigay sa kanila ni Kuya and masusukat yung patience nila at yung kakayanan nila na gawin ang mga tasks bago pa man sila husgahan ng taong bayan. That is our latest update. Alexander Lex Jules. Magandang umaga, everyone.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great.